Welcome back to Pinoy Hugot TV, your ultimate source for Filipino celebrity news. Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind the scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Abril 21, 2025, sa maaaring sandali na hinihintay ng bawat tagahanga ng DonBelle, ang internet ay nagbubuga ng sariwang kasabikan matapos matuklasan ng mga Agila-eyed netizens ang mga posibleng pahiwatig na kasalukuyang nagbabakasyon si Donny Pangilinan kasama si Belle Mariano sa South Korea. Mas maaga ngayon, ang kapatid ni Belle na si Neila Mariano ay nagpost ng isang larawan sa kanyang social media na agad na nagpasiklab ng galit sa mga taga-suporta ng DonBelle. Sa likod ni Neila, napansin ng mga tagahanga ang isang babaeng naka-cap at face mask na pinaniniwalaan na siya mismo si Belle, at mas nakakagulat, isang misteryosong figura na bahagyang nakatago sa kuha. Ang pag-zoom in, kumbinsido ang mga tagahanga, si Donny talaga. Bagamat ang ilan ay nag-isip na ang figura ay maaaring si Santino, ang mga matagal nang tagahanga ay mabilis na pinabulaanan ang teoryang iyon. Ang naunang post ni Belle ay nagpakita kay Santino na may suot na ganap na kakaibang damit na inalis siya sa pagtakbo. Iyon ay nag-iwan ng isang konklusyon. Si Donny Pangilinan mismo ay maaaring kasama ng pamilya Mariano sa South Korea. Pero teka, may iba pa. Pinasisigla ang haka-haka, isang hindi kilalang tipster ang nagsasabing nakita niya si Donny sa paliparan ilang araw bago lumabas ang mga larawan sa paglalakbay ni Belle. Makumpirma kaya nito ang matagal nang tsismis na magkasamang nagbabakasyon ang DonBelle? Ang DonBelle fandom, na kilala bilang Bumblers, ay nasa full detective mode, sinusuri ang bawat pixel, bawat anino, bawat anggulo ng post ng gayon na viral. At isang bagay ang malinaw, ang pag-asam para sa solidong patunay ay nasa pinakamataas na lahat. Habang naghihintay tayo ng karagdagang ebidensya, maaaring maging isang pinagsamang larawan, nagpipigil ang mga tagahanga. Isang bagay ang sigurado, kung totoo ang bakasyon sa DonBelle, ito ang malambot na paglulunsad ng taon. Stay tuned, mga ka-DonBelle. May nagsasabi sa atin na ito ay simula pa lamang. Katapusan na ulat, sa ngayon. Salamat po sa inyong panonood. Kasi we are made to go be. Nanalo AK.